What's up guys? Nagbabalik na naman ang idol niyong Pogi guys. So update lang tayo ngayon sa panahon natin ngayon guys. Kasi sabi nga ng Pagasa, eh signal number 1 daw umano itong Metro Manila. Pero so far guys, eh okay pa naman ang panahon ngayon guys. Tingnan nyo naman guys. Wala pa namang ulan dito at sana hindi na makarating dito ang bagyo na yan. Dahil sobrang ano yan, maraming maapektuhan yan dito, lalo na pag sa Maynila. Kasi konting ulan lang ay baha kaagad. So sana hindi na matuloy dito guys. Okay? So agad ngang nag-anunsyo ang etong Maynila na wala raw manong pasok ang mga school. Pero late na siguro kasi marami nang nakapasok guys. At marami na nga din ang nag-uwian ng mga estudyante ngayon. So sa tingin ko kasalanan ito ng Pagasa guys eh. Kasi hindi nila binantayan yung bagyo, ayun nakapasok tuloy. <laughs> Joke lang. Pero dito nga sa Maynila, sa sinabi ko nga na wala pa namang ulan. Ayan. Malinaw na malinaw pa ang araw guys. Ayan o, dito pala mabibili yung mga plasticware guys oh. Yan o, sa may tabi ng bodega cell. So ayan guys, so kung darating man yung bagyo ay mag-ingat na lang po ang lahat at maghanda. So ayan lang, keep safe everyone. Ayan o, wala pa talaga o, tingnan mo malinis.